Para sa mga anak dyan, sana naman maisip din ninyo ang hirap ng dinadanas ng magulang nyo. Sige lang kayong panghingi sa ama ninyo. Tapos, alam niyo ba ginagawa ng ama nyo tuwing sasapit ang paparating ang birthday ninyo? Nag- nag-iipon yan sila para lang may paghanda kayo, may maibigay sa inyo pag humingi kayo. Sana maisip rin ninyo yan. Pero pagdadating naman sana yung birthday nila, maalala rin ninyo, mabati man lang ninyo. Kaya ilang letra lang itatype nyo sa cellphone nyo, hindi nyo magawang batiin. Papa, happy birthday po. Wala, hindi nyo magawa. Hindi nyo ba naiisip yun? Masakit sa aming mga ama. Masakit mang isipin na iniisip din namin, halos na kinikilala lang ninyo kami pagka manghihingi kayo. Nga may kailangan kayong hingin sa ama ninyo. Hindi naman kami sa nanunumbat. Sana minsan maalala rin naman ninyo. Pag dumadating ang kaarawan namin, isang beses na lang sa isang taon. Hindi pa ninyo magawang batiin. Alam nyo, napakasakit isipin. Ngayon malalaki na kayo, ganyan na kayo. Sana naman minsan maisip din ninyo. Ayun lang para sa inyong mga anak. Sana dumating din ang araw na maisip niyo yan. Nandito na lang aking video.